Walang lakas ang sasakyan o minsan hindi umaandar. Ano yung posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at meron tayong na-receive na comment ano, na maybe related to sa clutch, no? At yun nga, nakaka-experience siya na minsan eh hindi daw umaandar yung kanyang sasakyan. Kumbaga kahit anong apak niya daw sa acceleration, maybe nakakambyo na siya, eh hindi pa rin umaandar yung kanyang sasakyan. At may pagkakataon daw na ang kupad or ang bagal tumakbo ng kanyang sasakyan. Okay, uh, isa sa mga possible issue niyan is may possibility na slide na ang inyong clutch. So kumbaga yung clutch disc mo, pwedeng manipis na yan. Well, pwede namang itry na i-check kung pwede pang i-adjust. Kung maa-adjust, eh pwedeng umokay yan. O pwede rin naman na, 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 uh, kung yan ay ni-repair, nasobrahan sa adjust. It's either kulang sa adjust o nasobrahan sa adjust. Kumbaga, tukod yung clutch naman. Yun, yun yung tinatawag na tukod clutch, no? Yung nasobrahan sa adjust. At pag kulang naman, pwede nyo rin ma-experience yan. So, ang advice ko dyan, if ever na mai-encounter nyo itong scenario na to, eh mas mas okay na ipa-check ninyo o ipa-adjust ninyo yung clutch. Now, kung sagad na yung adjust, halimbawa kulang sa, uh, sabihin na natin uh, nasa middle naman siya, then uh, sinagad na, sagad na, at still ganun pa rin, there's a possibility na kailangan nyo nang palitan ang inyong clutch set, no? So ako, I highly recommend, kung kaya naman ng budget, sabihin na natin tumakbo na yan ng mga uh, fifty thousand o more than fifty thousand yung set, sabay-sabay nyo nang palitan. Okay? Kumbaga yung clutch disc, clutch cover, clutch bearing. Okay? I-avoid nyo is yung pagpapalit ng isa-isa kasi may kamahalan ang labor pag nagpapalit ng clutch. Kaya mas ideal na set, lalo na kung medyo matagal nang tumatakbo yung set na yon. Okay. So ano ba yung ano na yan? Yung uh, actually ang pinakatawag dito is yung slide clutch. So yung slide clutch, normally, halimbawa first gear, second gear, medyo okay siya. Then eventually, pag nasa mga third gear, fourth gear ka na, parang ang kupad na ng sasakyan. Or may mga pagkakataon naman na halimbawa, uh, kinambyo mo sa third gear, tinaas mo bigla yung paa mo sa clutch, eh hindi mag-go off yung makina. Na supposedly, dapat mag-go off yun. So ibig sabihin yun, nag-i-slide na yun. And there's a possibility rin, pag tuluyan na nag-i-slide yan, eh pwedeng umamoy yan, magkaroon ng amoy sunog sa iyong sasakyan. So yan yung mga indication ano, na slide na yung clutch. So yun nga, as I recommend, try nyo munang ipa-adjust. Kung sagad na yung adjust, well, kailangan nyo ng paghandaan yung pagpapalit ng inyong clutch. Kasi yun, may tendency rin na hindi ka umahon, lalo na kung loaded ka o may mga pagkakataon dyan, no, na ang lakas na sa gas ng inyong sasakyan pag slide na ang inyong clutch. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.